Nasubukan mo na ba ang kumatok sa kahoy para maiwasan ang malas? O umiiwas ka bang dumaan sa ilalim ng hagdan para makasigurado? Kahit hindi natin namamalayan, ang pamahiin at di nakasulat na panuntunan ay may impluwensya sa ating kilos araw-araw. Ngunit saan ba ito nagmula? At bakit marami pa rin ang sumusunod sa kanila? Samahan niyo kami sa pagtalakay sa mga nakakagiliw na pamahiin at lihim na kaugalian sa mundo. Unahin natin ang mga pamahiin na makikita sa iba't ibang bansa. Sa buong mundo, iba't iba ang pamahiin. May ilan na nakakakilabot, meron ding tila pang Hollywood horror movie, pero syempre, may ilan ding parang gawa-gawa lang ng mga chismosa sa kanto. Well, tunghayan natin ang unang halimbawa. Ang pagkatok sa kahoy. Nagmula sa sinaunang paniniwala na may mga espiritu sa punong kahoy na nagpoprotekta sa atin. Simple lang. Kapag nakita mo ang iyong kapitbahay na mahilig mangutang ng sardinas sa iyong tindahan, mabilis ang katok sa pinakamalapit na kahoy ang kasunod upang ikaw ay maprotektahan at malayo sa kamalasan. Pero saan ba nagmula ito? Noong unang panahon, naniniwala ang mga tao na may mga espiritu sa mga punong kahoy na nagpoprotekta sa kanila. Para bang may V I P security team ka, kaso hindi mo sila nakikita at ang paraan ng paghingi ng proteksyon. Katok lang. Pero paano kung wala kang kahoy sa paligid? Paano mo kaya maiiwasan si Kapitang ang kapitbahay mong mangungutang? Pangalawang halimbawa ay ang numero trese. Kinatatakutan sa kanluran, madalas na iniiwasan sa mga hotel, ngunit sa ibang kultura, ito ay itinuturing na maswerte. Sa kanluran, ang numerong ito ay tila kinatatakutan na parang ex mong hindi mo na gustong makita. Walang ikalabintatlong palapag sa mga hotel, walang ikalabintatlong linya sa eroplano, at malamang wala kang gustong kaibigan na ikalabing tatlo sa listahan. Pero teka, bakit? Ang paniniwalang ito ay nag-ugat sa mga lumang paniniwala na malas ang numero labing tatlo dahil sa huling hapunan ni Jesus may labing tatlo na katao sa mesa. Pero sa ibang bansa, ang numerong ito ay swerte. Sa Italy, mas masaya ang ikalabing tatlo. At sa China, iba pa ang malas na numero, ang apat. Buti na lang, hindi tayo lahat pare-pareho ng paniniwala, kundi mahihirapan tayong magbilang. Pangatlo sa ating listahan ay ang masamang kapalaran kapag may nababasag na salamin. Paniniwala na ang salamin ay nagmumuni ng kaluluwa at ang pagkabasag nito ay maaaring magdala ng sumpa. Opo, kapag nabasag ang salamin, malas daw iyon. Pero sino ba ang unang nagsabi nito?
Ang paniniwala ay nagmula sa ideya na ang salamin ay nagmumuni ng ating kaluluwa. Kaya naman kapag nabasag ito, parang sinira mo ang iyong reflection at kasama nito ang posibilidad na magdala ng sumpa. Ang solusyon? May mga nagsasabi na dapat mong pulutin ang piraso at itapon sa dumadaloy na tubig para mawala ang malas. Pero kung wala kang ilog sa tabi ng bahay, baka kailangan mo na lang tanggapin na medyo minamalas ka sa linggong ito. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga di nakasulat na panuntunan sa iba't ibang kultura sa ibang bansa. Nasubukan mo na ba ang bumisita sa ibang bansa? Paano kaya kung may mga panuntunan na hindi nakasulat ang kanilang kultura? Tingnan natin ang mga halimbawa. Una, huwag magbigay ng relo sa China. Isipin mo ito. Birthday ng kaibigan mong Intsik. Tapos ang naisip mong regalo ay isang napakagarang relo. Gold-plated, may engraving pa. Ang problema, sa kultura nila, ang pag-aabot ng relo ay parang pag-abot ng countdown timer sa huling oras ng buhay nila. Happy birthday o rest in peace! Kaya kung gusto mong manatiling kaibigan nila, palitan mo na lang yan ng ibang regalo. Kaso, wag mo rin bigyan ng sapatos ha. Ibang kwento na yon. Sumunod, bawal mag-whistle sa gabi sa Russia. Kunyari ay gabi na. Tahimik ang paligid. Naglalakad ka sa isang madilim na eskinita sa Russia. Para hindi kabahan, nag-decide kang mag-whistle ng theme song ng paborito mong pelikula. Bad idea! Dahil ayon sa paniniwala nila, ang pag-whistle sa gabi ay para kang nagpapatawag ng masasamang espiritu. Eh paano kung isang whistle battle ang nangyari? Ikaw versus isang multo na gustong magpakitang gilas sa tunog ng hangin? Wala, talo ka. Pangatlo sa ating listahan. Huwag gamitin ang pula para isulat ang pangalan sa South Korea. Nagsusulat ka sa notebook, nagdo-doodle, tapos bigla mong naisip isulat ang pangalan ng kaibigan mong Koreano, pero gamit ang pulang tinta. Oh no! Sa South Korea, ang pangalan na isinulat gamit ang pula ay pangkaraniwan lang sa mga lapida. Parang accidental self-invitation sa kabilang buhay. Kaya kung gusto mong manatiling buhay at hindi maging bida sa isang horror movie, gamitin mo na lang ang itim o asul na tinta. Mas ligtas, mas walang drama. At ayan na nga, ang mga simpleng aksyon na akala mo'y normal lang. Pero sa ibang kultura, eh baka makaengkwentro ka ng malas, multo o hindi na muling iimbitahan sa kaarawan ng kaibigan mong Intsik. Kaya tandaan, maging mapanuri sa mga di nakasulat na panuntunan. Baka mamaya ikaw na ang susunod na viral na cultural blunder.
Pero bakit patuloy natin ito sinusunod? Isang tanong na minsan mo na sigurong naitanong habang kumakatok sa kahoy o iniiwasang tumingin sa basag na salamin. Bakit nga ba natin ginagawa to? Well, buckle up dahil sisilipin natin ang psikolohikal, panlipunan, at medyo takot sa malas na dahilan kung bakit hindi natin matakasan ang pamahiin. Ang psychological comfort. Ang pagsunod sa tradisyon ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad. Sino ba naman ang ayaw sa konting peace of mind? Ang pamahiin ay parang emotional security blanket, parang stuffed toy na hindi mo na talaga kailangan pero hindi mo rin maiwan. Ang pagkatok sa kahoy, pagsuot ng pulang underwear sa bagong taon o pagsunod sa kahit anong safety precaution na nakakatanggal ng kaba ay isang paraan para pakalmahin ang ating utak. Hindi man ito scientific, abay kung mas mapanatag ang loob mo, walang mawawala kung susundin mo. Pangalawang rason ay ang social influence. Ginagawa ito dahil di lahat naman ay sumusunod. Ganito yan. May isang grupo ng tao at isa lang ang hindi sumusunod sa pamahiin. Alam mo kung sino iyon? Ang bida sa horror movie na unang mawawala. Kaya mas ligtas na sumabay sa agos. Wala namang gustong maging that one person na hindi nakisama at biglang nagkataong malas. Kaya kahit hindi tayo naniniwala, madalas nating sabihin, eh, wala namang mawawala kung susundin. At huli ay ang takot sa kahihinatnan. Kahit hindi tiyak, ayaw ng karamihan na sumugal sa malas. Alam mo yung kwento ng taong hindi naniniwala sa pamahiin? Tapos nagkakataon siyang malas pagkatapos? Pakiramdam niya parang may unseen force na nagparusa sa kanya. So dahil dito, marami ang nag-iisip, better safe than sorry. Walang solid evidence na may mangyayaring masama kung hindi natin sinunod ang pamahiin. Pero ayaw naman nating subukan. Tulad ng hindi pagbigay ng sukli sa gabi. Baka hindi totoong malas. Pero gusto mo ba talagang i-risk? Hindi. Maraming pamahiin ang nananatili dahil lang sa pagiging bahagi na ng kultura at tradisyon. Kahit hindi natin ito buong pinaniniwalaan, patuloy itong gumagabay sa ating kilos at minsan sa di inaasahang paraan. At diyan nagtatapos ang ating pagbabalik tanaw sa kung bakit hindi natin maiwan ang pamahiin. Isipin mo na lang, ito ang pinaka-low budget insurance policy natin sa buhay. Walang premium, walang paperwork, basta sundin mo lang.